Ang dami ng puno ng atis sa pinuntahan namin, kaya naman halika, mamitas tayo. Buti na nga lang talaga eh hindi madamot ang may-ari. Binigyan na nga kami ng sungkit at kami na raw ang mamitas. Nakaka-amaze talaga yung puno ng atis. Eh kaliit-liit ng puno eh napakaraming bunga. Ito talaga yung bunga na masasabi mong organic at fresh from the tree. Wala ngang spray yan ng insecticide or ano pang pesticide. Kaya naman ang lalaki ng bunga kasi hinahayaan lang. Yun bang tipong ang kaagaw lang nila ay yung mga ibong maliligaw sa puno. Kasi naman nga yung mga puno ay malayo sa bakod ng kapitbahay. O di ba nakita nyo yan, ang daming puno, ay talagang masisiyahan kang mamitas dahil hindi mo na kailangan ng sungkit, abot na abot mo na ng kamay mo lang. Tapos nga, yan lalaki pa ng bunga, talagang masisiyahan kang mamitas. O di ba, nakita nyo yan, ang dami naming napitas. Kaya naman sigurado mga isang linggo pa bago ulit sila makakuha ng bunga ng atis nila. O di ba, isang basket talaga yan. O nakita mo ang bunso ko, talagang umiiksena sa video ko. Hindi pa naman siya ganun kahinog pero pwede nang pitasin. Ay siya, yun lamang po. Maraming salamat sa panonood.